Ito ang bayan ng Calauan, Laguna kung saan matatagpuan ang matatamis na pinya. At dito rin sa bayan na ito, nakilala ko si Selena Gomez. Kung tawagin siya ng mga nakakakilala sa kanya ay Mami Celing, isang fanatic. Ipinanganak noong May 21, 1955 dito sa bayan ng Calauan. 2011, nagsimula sa showbiz career si Janine Gutierrez sa GMA7. Dito rin nagsimula na maging idolo ni Mami Celing si Janine. 2013, nagsimula na mangolekta si Mami Celing ng mga larawan ni Janine. At naglalabada rin siya upang kumita ng pera para makapagpatatak ng damit na merong larawan ni Janine Gutierrez. Puntahan natin si Mami Celing at ating kumustahin.
Ginhawa, ipagmalaki ang bayan. Halina't suportahan.
Ay, magandang umaga sa inyo ating mga ka-idol. Ngayong araw na ito ay andito tayo sa isang lugar dito sa bayan ng Calauan. Ito ang J. Bondoc Street. Ayan, Calauan, Laguna. Dito ay may nakilala tayo na isang masugid na fans ni Janine Gutierrez. Kung maaalala nyo, si Janine Gutierrez ay apo ni ating superstar Nora Aunor. Andito tayo ngayon sa bahay ng isang fans na talaga namang napaka sobrang fanatic niya. At halos lahat ng mga larawan ni Janine ay talagang kinikolekta niya at dinidikit sa kanyang loob ng kanyang bahay. Ngayon ay kakausapin natin, ang pangalan niya ay si Selena Gomez. Yan, Selena Gomez. Pinanganak siya noong May 21, 1955. Ang tawag sa kanya dito sa kanilang lugar ay si Mami. Yan, ang bansag sa kanya dito ay Mami.
Walang hangganan sa bawat likha at kwento ng ating mga kababayan. Sa bawat post nila, makikita ang
Yan. Magandang umaga po, Mami. Mami Selena Gomez. Ayan. Kumusta po kayo?
Okay lang po. Okay. Same to you. Good morning din po sa inyo.
Ayan. Napag-alaman ko po na isa po kayo sa Pinaka-fanatic na fans ni Janine Gutierrez.
Yan.
Gaano na po kayo katagal humahanga kay Janine Gutierrez?
Since po nung nag-start siya ng showbiz 2011 pa sa GMA 7, ano, pana niya ako until now, 14 years na ang humahanga. At hindi lang hanga, sobra-sobra ng pagmamahal ko sa kanya. Like my idol Nora Aunor, because she's the granddaughter of my idol, superstar Nora Aunor.
Mula sa bayan ng Calauan, dito'y may kwento, may kasiyahan. Mga content creators sa iba't ibang larangan, puso'y walang kapantay sa munti nilang kakayahan. Halina't suportahan, ating ipagdiwang sa mundo'y ipaalam ang ganda ng Calauan. Like and share natin bawat post nila, ginintuan ang mga puso, matulungin sa kapwa. Pagbibigay ng kaalaman.
Kailan, Mami, kailan nagsimula, kailan nag-start yung paghanga mo kay Janine Gutierrez?
Like I've said before, since nga po nag-start siya 2011 sa GMA 7, na hinangaan ko na siya. Ano, dahil nga po sa ano, yun nga, unang-una, apo siya ng aking idol na superstar Nora Aunor, national artist. Kaya yung pagmamahal ko kay Nora, binigay ko naman sa kanya dahil apo nga po siya. Siguro po kung hindi siya naging apo ni Nora, maaaring hindi ko siya naging idol. Yun ang pinaka-main reason ko kung bakit ko siya inidolo. At until now, siguro till I die, ano, forever Janine Gutierrez fans ako.
Sa bawat likha at kwento ng ating mga kababayan, sa bawat post nila, makikita ang ganda ng Calauan. Halina't suportahan, ating ipagdiwang sa mundo'y ipaalam ang ganda ng Calauan. Like and share natin pa.
Hello, Janine Gutierrez. Still remember me? I am your Mommy Selena Gomez of Calauan, Laguna. Hope you still remember me. Nag-meet na tayo sa Idonels, Olivares Plaza Mall, Los Baños, Laguna, last April 9, 2025. And then, may picture tayo. Yan nga ang cover ng CP ko. Sana naman natatandaan mo pa rin ako, namimiss na kita eh. Kaya ito, may nag-vlog sa akin para sana mapansin mo at mapanood mo.
At pangarap ko at wish ko na mag-meet ulit tayo at makasama ka man lang kahit isang araw. Napakasaya ko na. Para na akong tumama sa loto. I repeat, para akong tumama sa loto talaga. Maraming maraming salamat at sana nga eh, soon, hope to see you again in some other time.
Thank you.
Thank you, thank you. Love you, love you. Love you very much.
Sa hirap.